Yun, yung pababa na yun. Yung may ganun.
Ay, tinakpan nila.
Oo.
Yung tagal na rin pinatangke na yun. Dito pala. Sa may blue tangke, eh, palatandaan nyo, sa may bato na to. Yan. Katabi lang ito ng ano. Ako namin pinasukan sa may tabi ng police station. Ah, police station. Gasoline station.
Kalat-kalat lang yung ano. <laughs> Sayote.
Laklak dito ng bundok, ang ganda. Sisimula pala tayo. Ang ganda, clear ngayon, no? Ganda ng bundok sa paligid natin. Tabi lang to ng Halsema Highway. OSUCAN, nasa Google Map naman yun, sakali. OSUKAN. Yung pangalan niya sa Google Map. Gandang trail ito.
Ilan ka na.
Tsaka talagang pinag-anuhan siya, oh. Pinaghandaan kasi sinimento. Yung trail na lalakaran mo, nakasimento siya. Ayan, oh. Hindi off-road. Kumbaga. Ayan, dire-diretso lang. Balita, boss.
Kaya pa?
Assassin's Creed. Hindi. Pahinga tayo, ha.
<laughs> Oo.
Pag sabi ka lang.
Hindi, may bato naman dyan, pwedeng umupo.
Oo, yun. Buti nga, hindi ascent.
Naging tour guide ako. <laughs> Kasi ako pala yung nakapunta. First time nila, ano, nila sir.
Ano?
Eto.
May ticket lang yun.
<coughs>
Ano? Ay, doon na lang sa tunnel mo yung sticker niya. Kunin natin kay Sir yung footage ng ibang insta. Ah, grabe, no?
Nagmumosi.
Ano? Sa Mount Pulag, puro ganyan.
Oo. Ayan.
Yung tinatawag na Mossy Forest, puro ganyan talaga, naglulumot na.
Pero meron dun isang puno. Naglumot talaga siya.
Ah, grabe. May mga mossy ano pala dito, trees.
Sabi oh.
Ayun, nasa taas. Ngayon na ulit tayo nakapag-trek-trek.
Ayan oh.
Huling trekking ko pa eh, Mount Apo.
Makaka-encounter kaya tayo ng ano? <laughs> Ng limatic. <laughs>
Nga pala, ano? May mga limatic tayo.
Naging tourist spot yung limatic.
Baka wala naman kasi lumalabas lang yan pag yung after <coughs> yung mabasa.
Oo.
Eh, tuyo naman eh. Mula kahapon, clear. Kaya siguro wala naman yan.
Ayan na, malapit tayo pala.
Kaya escalator.
<laughs> Escalator.
Oh. <laughs>
Parang
Hindi.
Ito ba yon?
ginagawang tinta yan eh.
Yung berries na kinakain?
Kinakain ba yan, sir?
Ginagawang tinta rin yan eh.
Susubukan ba na?
Sige, sample lang mo, sir.
Nung unang panahon.
Hindi naman ata nakakalason yan eh.
<laughs> Pag nalason ako, takbo nyo na lang.
<laughs> Wag!
Kaya ba gamutin ng Biogesic?
Wala siyang lasa.
Ha?
Wala siyang lasa.
Hindi siya lasang berry?
<laughs> Maano?
Ang ganda oh.
Tawag doon?
Ano kaya tawag dyan?
Let's go.
Ay, wala siyang lasa.
Ito eh, pati yung sahig, naglulumot na.
Talaga siyang berries, oh.
Kaya lakad-lakad lang. Mulberry.
Pero niya dadaan ng ano dito, kabayo.
<laughs>
Ah, actually, ano, nung 19th century.
Kabayo daw yung ano dito.
Actually, horse trail to eh.
Itong lugar na to.
Oo.
Oo, itong daan na to.
Horse trail pala to. 19 ano?
19th century pa.
19th century. Ito pala, kaya pala may trail dito.
Basta, panahon ng ano, Kastila. Oh.
Spaniard pa eh, colonial era.
Anong ano yun? Anong era yun? Yung 19th century?
Colonial era.
Colonial era.
Si Guillermo, ano yun?
Oh, colonial. Colonial era.
Si Colonel Guillermo something.
Oo.
Nag-research ka. <laughs>
Hindi, marami talagang alam sa ano to, sir, sa history. Yung kasama ko.
Nerd yan.
Pati yung mga Renaissance period, alam niyan.
Okay.
So, yun. Lumalamig na kasi sumisilong na. Nawala na yung araw eh. Sumilong na sa ulap.
Ayun oh. <laughs> Meron na rin to.
Pero 6 years lang sila dito. Nag-quit din sila.
Ano?
6 years lang sila dito.
Wala. Wait lang. Okay.
6 years lang sila dito. Mas nag-quit din sila ng Espanyol.
6 years lang sila dito. Tapos, nag-quit din.
Kasi akala nila yung mga Igorot madaming tagong ginto.
Ah.
Ah! Kaya nila pinuntahan to.
Para sa ginto.
Kaya akala nila, yung mga Igorot, maraming tinatagong ginto.
Maraming ginto. Promises of gold.
Oh.
Kaya pumunta sila. Pero after 6 years, nagsawa rin.
Nagpadala siya ng 6 na commander niya eh.
Oo.
Isa, isa, isa napunta dito. 6 years, umalis din sila. Wala sila nakita.
Yun oh, <laughs> grabe. Ang kakapal na oh.
Oo nga, no? Ano na to, sir eh? Yung mga hindi na tinatamaan ng araw kaya naggaganyan.
Nagaganyan oh.
Ano nakita mo?
Mossy tree. Sa Mount Pulag, dami niyan.
Oh, di ba doon sa Mount Pulag yung isang gubat doon?
Opo, Mossy Forest ang tawag sa kanya.
Oh, Mossy Forest. Ayun oh, doon pa.
Uy, ganda na. Ito na. Ganda na. Malapit tayo. Ayan yan.
<coughs> Buti nga malinis ngayon eh.
Uy, lumamig. Ay, salamat.
Saka clear.
Nung kami. Oo, nung kami, ginaganon namin, no.
Clear siya.
Oh, wash your step pala. Oh, kasi ano pala oh.
Basag-basag ni iba.
Basag-basag na.
Hapit na. Bangin.
Ayan oh.
Oh. Wow. Pero yung view naman. Swerte namin ngayon, pumunta kami dito, na clear yung kaliwa. Kasi yung napapanood namin sa ibang vlog dito, grabe puting-puti yan, wala. Pero ngayon, clear. So, masarap mag-ano dito, mag-trek dito. Ang ganda ng ano, yung mga rice terraces from bundok doon, no? Kitang-kita mo. Kita mo yung Halsema Highway, eh. Yung mga sasakyan dumadaan dyan, Halsema Highway yan. Ganda, oh. Gaano ko sa cellphone?
Buti ang linis niya ngayon. <laughs> Naninibago ako.
Bakit, sir?
<laughs> Noon talagang ganyan kataas ata to.
Ha?
Yan. Hindi siya ganito.
Siguro pag ulan po ng ulan po, ano?
Ayun dun pa oh.
Uy.
Bangin no. Grabe yung bangin no.
Ay. Picture mo ito.
Kita nyo naman yan guys. Oh. Ganyan kaganda sa Cordillera. Look oh. Pero biruin mo yung mga tribe na ano, Kankanay. Napakatiyaga. Yung mga doon, ayan, yun daw. Mga farmers dyan. Dito nila dinadaan yung mga naaani nilang gulay.
Grabe, no?
Wow!
Nung panahon na ano, di pa gawa yung kalsada doon, may kalsada na kasi dyan sa kabila.
Oo. Ah, okay.
Dito nila dinadaan. Tapos sinasakay lang nila ng kabayo.
Oo. God damn. Imagine niyo yan.
Pero nung nagawa na yung ano, yun yung half tunnel doon sa Halsema, doon na sila dumadaan.
Okay na. Shortcut na.
May shortcut na sila. <clears throat> Kaya to, oh, ayun oh.
Parang isolated village pala yan, ano?
Yeah.
Pero tingnan mo, meron ng ano, pinapagawang daan.
Uy, may kalsada.
<laughs>
Siguro ang dami tumutol dyan, ano?
Saan?
Grabe.
Napuno na ako ng mga ano, yung mga maliliit na ano.
Sa ano?
Oh, kahit ako, yun oh.
Ay, ayun.
Yung mga bulaklak.
Ayun talaga. Heart rate check. 130.
Tapos doon ako nabilib eh. Yung bahay doon.
Saan ba?
Ayun oh. <laughs>
Ay, yung ano, yung
Paano naiakyat yung materyales?
Yung materyales, oh, tama.
blue na bubong?
Oh.
God damn, ano?
Hindi, yun na yun. Yung malaki.
Ay, oh, may mga orange stuff.
Paano na inakyat yung materyales?
Oh. Yung materyales.
Sabagay may ano kasi yung malaking poste.
Tangina, helicopter ata yan.
<laughs> Helicopter yung ano ni.
Ito yun, ano. Pero dahil sa <clears throat> ganyang ugali nila, hindi ito na-conquer talaga ng mga Espanyol.
Oh. Ah, ito na yon yung ano, yung puno. Ayan oh. Tsaka meron pa dun eh. Nagmumosi. Look. Di na nasisinaga ng araw yun, kaya nagmumosi.
Kaya ganyan.
Ito oh. Ito yung sinasabi ko.
Grabe na yung mga puno dito.
Nagmumosi.
Parang yung mga mossy forest doon sa ano. Ganitong ganito ng mga puno. Punong-puno ng lumot.
<laughs>
Balita dyan sa likod ba?
Ha?
Balita dyan sa likod.
Oo, meron.
Ay.
Ito, mga ganitong klaseng dahon. No? Mga ganitong ano.
Buti na lang, flat lang to. Dito ascent.
Uy, akit dyan.
Hindi. Ito.
Eh, kiss.
Patarik siya oh.
Shortcut yan para sa mga expert.
Sarap kunan mamaya ng drone dun sa may open area habang naglalakad.
Alipad ka.
Dito. Hindi, mamaya dyan. Lakad lang kayo, tapos kunan ko kayo.
Dumidikit sa pantalon ko yung ano, bulaklak. Yung mga ganito.
May mga time na wala rin kayo. Hawakan. Ano? Ingat ko pag ano, lang kami. Tapos pa naman.
Grabe oh.
Yung first kuweba. First cave. Dito, wala na sinaga masyado. Basa yung lupa. Tumambay.
Grabe oh. <laughs> Ganda.
Yung puno. Balot na balot na ng...
Biruin mo yan, bangin na siya. Pag nahulog ka dyan, diretso ka dun oh.
Ah, tapos bangin na yan.
Nana.
Wala na.
Memories. Memories ka na lang.
Memories of... May mga isi-share ko pa ba sa kuweba?
Ay.
Ano yan, pag may nakita akong mga
Sige.
baka.
Ito pa oh.
Wala, undocumented to.
Grabe naman. Ang gumawa ng mga fence na to, sila rin?
Hindi, ngayon lang yan.
Parang bago lang eh.
Hindi yan.
Yan.
Hali.
Spanish era, bilog.
Kasi kung wala na, kinain na ng rust to kung ano. Dati pa.
Ang sabi nung nakausap ko dito, kaya hindi pa ino-open to kasi tingnan mo naman daw.
Ah, sa bagay, medyo unsafe pa, no?
Hindi siya safety.
Saka hindi sila gagastos ng bakal, mahal ang bakal nun.
Ano possible nilang gastos yung fence?
Ah, <laughs>
Mga kawayan? Pwede.
Kawayan, months lang kasi yun eh. Hala na.
Kaso ano kaya ito? Sino mag-manage dito?
Ah.
Tapos may hose pa ng tubig eh.
Pag umuulan. No? Parang galing lang sa ano to, landslide.
Uy! Parang
Ayun no.
oops. Parang ano to, borders ng ako, ganito, puro bato.
Oh.
May nalaglag na bato ng time na umaakit ako, takli talaga eh.
<laughs>
Ah! Mainit na naman. Malamig na yun. Kuya ba na?
Ha. Parang ano to.
Are we near or are we far?
Mini takadang.
Ah, ganito nga yung sa Katakadang.
<laughs>
Yung parang may pader sa bawat gilid. Pero mataas yun, yung pader niya.
Kaya kaya ng matic yun?
Takadang. Mga ADV.
IDB.
Mga sa atin.
Oo.
Hindi ko pa sure eh.
<laughs> Mag-i-enduro na lang ako. <laughs> Para sigurado. <clears throat>
Mamaya biglang ano eh. Maano yung panggilid. May stress sobra. Possible mabali yung belt.
Tapos iipit pa yun.
Possible.
Oh.
Yeah.
Parang kaka-landslide lang to. Wala naman to nung pumunta kami.
hindi kaya bakal.
Imagine pag wala, eh, bang yun.
Ah, pwede.
Sino mag-rescue sa'yo dito?
Meron, pero matagal.
May signal ba rito? Mamaya wala pang signal dito. Kasi hirap. At wala, jacket ako.
Ayan na.
Yan na. Yan na.
<laughs>
This is it.
Oops.
<laughs> Pang one, ano lang, isang tao. What's that road? Bagong kalsada, oh. Paakyat ng ano? Atok.
Huh.
Oh, hindi.
Grabe, ang tarik din, no? Parang timbak yung daan.
Yung daan. Grabe, no, sir? Kaya yung daan na yan, anong tapos na? Saan ang end point?
Parang papunta lahat sa taas, oh. Ayan.
Saan ang starting at end point?
Grabe, single way lang siya eh.
Minsan, mga lokal na lang gumagawa ng kalsada. Sa Mount Olis, lokal lang yan. Hindi yan gobyerno. Gastos nila yan.
Gastos nila.
Yung daan papunta sa kanila, sila gumagastos eh.
One down.
Ito na, the first tunnel. Yes. Ito na. Parating na natin ang unang tunnel.
Oops. Parang may nauhulog sa ulo ko.
Ito, naglalakad tayo sa white ano. Naalala ko yung larong Far Cry 5 eh. Doon din. Ito na. First tunnel.
First tunnel. Look.
Uy, cave, bro. Yes. This is the cave, bro. Balita. Ito pala. Parang sa Kristan ah.
Parang sa list.
Wow.
Mauna ka, sir.
Sige lang. Ito. Uy, may nag-ano dito. May nag-bonfire. Ako, hindi ko nadala yung ilaw ko. Nadala mo ba yan?
Kuha.
Dala mo. Ito sa bag eh. Yan ah. Taas ah. Parang kasya sa kung sakali magkakapal.
Oops. One down. Meron pang isang tunnel doon. Yung dalawa pala. Na may hanging bridge. So sa may paliko doon sa bangin. Tayo lang natin sila. Ali. Wala pa ba akong ano? Alagang kumapit. Nag-evolve yung ano.
Yan. Meron pang isa doon. Tayo natin makasama natin.
Tapos yan, di ba? Bubutasin nila yan. Siyempre, dinamitin ko na dito na.
Oh.
Sabit to.
Oo.
Ah. So, ang ginamit ko ng pambutas dito, mostly dinamita.
Ayun.
Kaya pala may mga butas-butas.
Kaya may mga butas-butas.
Ayun ito, magaspang yung meron dito.
Uy, may limatik na.
Saan?
Ano na?
Hindi.
Ah, caterpillar. Ano pala yun?
Ayan nga, may uod oh.
Ang lamig.
Ito.
Ay, yan yung limatik.
Ayan, ba yung tawan na?
Yan, yan. Yan yung limatik.
Oo nga, linta. <laughs> Nalinta ka dre.
<laughs> Ikaw ang ano ah. <laughs> First victim.
Baka here, man.
Ikaw ang buena mano.
Let's go, let's go. Let's continue dun sa isa pa yung mas mahabang tunnel. Mas mahaba yun.
Tapos mas makipot yun eh.
Mas makipot.
Kung malikot ko, baka madami na ako dun.
Oo, sa likod mo. Ah, bagay, di ka naman agad papasukan. Nakaboots ka naman.
Earth, oh. Ang lambot niya. Parang ano?
Soft earth. Yeah.
So, likod pala to sir. Oo nga, no? Yan yung bato na yan. Yan yung half tunnel eh.
Yan. Oh, tsaka pwede daw ano yan, akyatin.
Ay, X.
Eh, guess. <laughs>
Wala tayong equipments pang akyat dyan.
Hindi, ano siya. Yung, pwede siyang akyatin ng tao yung mayroon siyang hagdan, parang hagdan na ano. Kasi yung napanood ko, ano yung inakyat niya yan, tapos doon siya nag-drone sa taas.
Kala ko black na yung linta. Brown pala yun.
May black, may brown.
Maraming klase.
Depende siguro kung saan nakatira. Pag taga-Atok, ayan, baka brown. Baka maliit lang ang linta.
<laughs> Katutubo din sila. Pan.
Ito tayo sa may second cave, yung mas mahaba.
Yung may mga bato.
Ay, 1 kilometer na. Nakaka 1 km na tayo.
Sabi oh.
So, currently, after dun sa may butas, sa first cave, nakaka 1 kilometer na tayo ng trekking. So, malapit lang to.
<laughs> Nakadepende sa'yo.
Nakadepende sa bilis ng pacing ninyo. Pero kami, mga unhealthy people kami lahat.
<laughs>
Ay, sorry po. Kaya tayo namin, no? How much more sa inyong mga medyo fit. Ito na ata.
Eto, pagtapos niyan.
Ah, pagtapos ng liko, yan na yung sunod.
Hindi ko.
Okay.
Yes, sir. And then, hanggang doon lang. Hanging bridge na. Uy, kakaiba to, oh. Yung puno na to.
Oo nga ni.
What the hell is that?
Anong tawag sa puno na to?
Nakikita ko na yun sa mga, ano eh.
Ibang klase.
Hindi ba yan yung ano?
Mga sinaunang puno eh.
Pinakamatandang pako. <laughs>
Grabe. Ibang klase yung halaman dito.
Panahon pa nata ng dinosaur yung mga nakikita ko sa mga picture.
Ito. Parang sa avatar mo lang makikita yan eh.
Oo, parang ganon.
<laughs>
Kakaiba oh. Parang may balahibo yung trunk ng puno.
Yung trunks.
Fern something ata yun. Fern.
<clears throat>
Fern. Fern. Some type of fern. Ewan ko. <laughs>
Buti na lang meron tayong researcher na kasama. <laughs>
Eh.
Ito na. After ng liko dyan, yun na yan. Let's go.
Makita mo ng ano. Drawing na nakalagay.
May balahibo yung...
Charan!
Teka, buksan ko na yung sa akin.
Chararan! Ako naman.
Parang walang ano to ah. Exit point to. Sobrang dilim.
<laughs> Ang dilim, no?
May flashlight lang tayo.
Ang dilim, walang dulo.
Yan, no?
Dami sa dinamita oh.
Pero parang walang dulo.
Ano yung sombrero, uy! Panahon pa ito ng Espanyol eh.
Pang previous.
Panahon pa ito ng Espanyol yun.
Walang dulo, guys.
Yun, no?
Ayun oh, panahon pa ito ng Espanyol.
Ay, ang ganda ko nandyan, sir. Picture.
Hindi ba siya against the light?
Hindi, parang silhouette nga siya yung mangyayari.
Ah, silhouette. Oo.
Oo. Picture tayo dyan. Teka. Ang ganda lang. Nakitaan ko lang.
Grabe, oh, <laughs> parang walang hanggan eh.
Oo nga, parang walang dulo.
<laughs> Ay, ito lang yung medyo nakakadismaya, guys. Sana naman kapag papasyal kayo sa mga ganitong site, huwag naman ganyan.
Ay, oo nga, nagtatapon ng bote.
Grabe.
Ito, panahon pa ito ng Espanyol ito eh.
Ito, may nang-iwan ng sombrero dito.
Mike, yun. Ganun ka lang.
Uy, gano'n ako.
Doon, oh.
Ay.
Pwede kong gawing thumbnail to eh. Doon, alam mo parang cliff na yan. La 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 la.
Ayan.
Ay, pagbukas ko ng bag eh, may alikabok.
Yun, let's go. Tatagusan natin yung ano, pangalawang tunnel. Papunta dun sa may maliit na hanging bridge. Alam ko may hukay dito eh. O yung sa kabila yun.
Ano
Kaya sombrero to, Mike.
sa mga Espanyol pa yan.
<laughs> Pwede yun benta kay Boss Toyo.
Di lang Ferrari.
Ferrari, ano?
Yun oh.
<laughs> Akin best oil daw.
Medyo madilim lang.
Wait lang.
<laughs> Di tayo kita.
Kahit na battery na ganito tayo.
Oops.
Ito pala, may mas maliwanag pa pala.
Ayan. Oops. Parang may kumakagat sa akin ah. Ha? Wala. <clears throat> Ito.
Ha. Grabe yung ginawa nilang footbridge dito, yung ginagamit sa paglandingan ng eroplano. So ayan o. Grabe, ang tibay pa. Look. Grabe. Hanggang dun. Ayan. Ayan. Pero sabi nila meron pa daw dun na pwedeng akyatin hanggang doon sa taas. Kaso parang di na namin kayang akyatin dahil sobrang tarik nga. So ayan. Let's go. Sa pangalawang pagkakataon, papakita ko sa inyo ang ganda ng OSUCAN Spanish Trail.